Nakatakda nang magsimula ang Final Four phase ng East Asia Super League sa unang linggo ng Marso. Magsisilbing host nito ang Hoops Dome ng Lapu-Lapu City sa Cebu. Kung ano ang maaaring abangan ng Cebuano basketball fans dito, yan ang malalaman natin sa ulat ni Rafael Bandayrel ng PTV Sports.
Wala nang pambato ang Pilipinas sa East Asia Super League Final Four dahil hindi nakausad ang TNT Tropang Giga at Meralco Bolts. Gayunpaman, kabilang sa mga kalahok dito ang kupunan ni Gilas Pilipinas star Rhenz Abando na Anyang Jungkwanjang Red Boosters. Nakagarahe pa rin ngayon ang high-flying Pinoy guard matapos makatamo ng multiple injuries kasunod ng isang insidente noong Disyembre. Pero positibo ang EASL co-founder at CEO na si Henry Kerins na malaki ang tsansang makakabalik sa aksyon si Abando.
Renz is 80% likely he'll play. But they are just waiting for full confirmation. But I believe, no matter what, he is coming.
Sa semis, makakaharap ng Anyang ang Seoul SK Knights sa isang all-Korean showdown. Habang sa kabilang bracket naman, tampok ang dating NBA star na si Jeremy Lin at ang kanyang koponan na New Taipei Kings. Makakaharap nila dito ang top seed Chiba Jets ng Japan B-League. Rafael Bandayrel para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.